<laughs> Napaka Ayan. Hello mga kasangla. Ay, tignan nyo. Natutuwa ako ngayon kasi natupad na isa natin sa mga, isa sa mga pangarap ko na makapagpagawa ng uh, singsing doon sa aking goldsmith, doon sa Arts Jewelry Shop. Uh, so ngayon, pasensya na mga kasangla kasi nakahiga lang ako. Uh, actually, patulog na ako eh. No? Naalala ko lang na meron nga pala akong uh, ipapakita sa inyo. So, uh, eto na. Hindi ko na papatagalin. Ah! Ayan. So mga kasangla, ito po yung ating uh, ipapagawang singsing. So ito yung mga scrap gold natin. Halo po to ng fourteen carats at saka eighteen karat. Tapos ito namang bato natin, nasa two carats po yan. So ipapagawa po natin siya kasi nainggit ako doon sa ginawa nila na ganito. Ayan, ang ganda kasi. Wala. Ayan, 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 ayan. Ang ganda niya. So, ito yung peg natin, mga kasangla. So, ayan siya. Ayan. So, aabangan natin kung ano magiging result, kung gaano kaganda yan. Sige. Nasa ano po nga pala to? Uh, four point three yung gold natin. So, syempre, magkakaroon tayo ng comparison doon sa magiging finished product. Pero, syempre, dito lamang yan sa Arts Jewelry Shop! O, ayun na naman ako. Yes. Si Kuya Justani at si Kuya Mark. At syempre, ang napaka-pretty na si Ate Liza. Ayan. So, makikita natin talaga. First time natin to mga kasangla na magpapagawa tayo ng sarili nating jula. <laughs> Natutuwa ako. Sige, wait lang. Antayin natin mga kasangla kung ano magiging resulta, ha? O, wait, wait lang, wait lang.
A few moments later.
Ayan, hello mga kasangla. Ito na tayo ulit. At nakuha ko na yung pinagawa natin kay na Ate Loisa at kay na uh, Kuya Art. At syempre sa tulong ni Poging-Poging Kuya Mark dito sa Arts Jewelry Shop. So hindi tayo inabot ng isang araw actually kasi kanina ko lang tong after lunch dinala. So anong oras pa lang ngayon? Wala pang alas singko mga kasangla pero nagawa na agad nila. So ay, thank you. O, sabi ni Kuya, magay ka Kuya Arthur.
Special eh, special customer.
Ayun. <laughs> Thank you. Kasi suki naman talaga nila ako dito. So, eto na siya mga kasangla.
Ay, teka lang. Alam ko parang hindi nyo na-appreciate kasi ang labo ng camera ko. So, teka lang, ha? Ang na-appreciate nyo yung mga bigote ko tsaka mga tigyawat ko eh. Teka lang, ha? Oh, eto si Ate Loisa. Oh, ay, teka lang, may nadamay na dalawang bagets. Oo. Ayan siya, mga kasangla. two carat siya. Size ten. Oh, sa fourteen karat. Pinaset ko talaga siya sa fourteen karat na uh, gold. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Oh, di ba? Ilalapag ko siya mga kasangla. Napakaganda niya. Diyos ko, kinikilig ako. Alam niyo yung ano, yung nagawa, natupad niyo yung isa sa mga pangarap niyo, yung ganun, ganun yung pakiramdam. <laughs> Ayan siya. Ganyan siya mga kasangla. Ito yung kabila, oh. Mm. Ayan. At mamaya mga kasangla, ipopost ko na rin uh, kung ilan yung grams nung mismong gold. Kasi napaka-witty ni Kuya Mark, sinend niya rin sa akin kung ilan yung grams. Kasi di ba uh, kanina meron tayong mga gold na ibinigay. O syempre, pag ginawa yon, malalaman pa natin kung ilan yung grams ng matitira. So sinend din niya. So ang galing talaga. Ganon din ang gagawin naman nila sa inyo mga kasangla if ever kayo ay magpapagawa dito sa Arts Jewelry Shop. So hanapin nyo lang ang napaka-pretty na si Ate Loisa at charming na si Kuya Art at syempre si Kuya Mark. Halika rito Kuya Mark. Ayan. At si Justini. Ayan. <laughs> Napakasaya mga kasangla. O sige, ilalagay ko rin yun. Gusto ko na siyang isuot. O gagawa na lang ako ng separate video sa pagsusuot kasi <laughs> kinikilig talaga ako. Sige, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Hi! Hello! Ito na naman tayo ulit. At syempre, alam ko naman na gusto nyong makita uh, kung anong itsura niya ngayon. Ah! Ito siya! <laughs> Ayan siya. Ang laki niya. <laughs> Teka lang yung mga ano ko, yung mga wrinkles ko nakita. Ayan oh. Oo, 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 oh, ayan oh. Oh, diba? Ang laki niya. Wow! Thank you, Arts Jewelry Shop. Magpagawa na kayo sa kanila, alam nyo naman. Talagang, mm, wow na wow. Sige, bye-bye! <laughs>